Si Kuya, tingnan mo si Kuya Danny, ang itim agad. Yung mukha.
Ha?
Di ba mo
Ano yun?
Wala, video.
Ang video.
Sa kamay ko yan nakikita pag Ah,
Sunblock din. Sunblock na with collagen.
May medyas oh.
Ako din. And sa akin naman
Yun, hindi na
Pinapatingin nga ng ano. Kasi
Ganyan ang mga artista.
UV yan, mahal yan.
Hindi. Hindi yan. Ah, UV pala yan.
Yes. Three na.
Ultraviolet.
Magkano ganito?
700.
Kaya lang, Mapula mapula mukha mo.
Ko lang 800.
Hindi, sa ano sinabi mo, anong oras naman tayo dumating?
Mamaya
Oo, alas 9.30.
Wala agad.
Ah, pag bagong pahid, no? Wala yung pula.
Kasi 9, 9.30 hanggang 9.30
Bagong pahid. Hanggang 9.30 sila.
Eh, tanghali na tayo dumating eh.
Anti-aging.
Oo, nung oras na.
9.30 mo, 9.30.
8 a.m. to 9.30 p.m. 9.30 na yata tayo nakarating. Mm-mm,
Kahit na dumating ka pa ng 12, 30, 1, basta hanggang
Pero
Okay.
Tapos yung sabon niya.
Okay.
Isang ko, mulit ka.
Yung anak ko,
Hindi, mas mura yung sabon. Yung sabon ko lang.